Unang araw mga ka-adventure. Ngayon, meron isang marker dito na parang paa na dinikit sa bato. Pero kung papansin ng maayos, para siyang muka. Ito yung bibig, ito yung madalawang mata, tapos isa yung kilay. Itong bibig niya napaka bilog. Dito siya nakatingin. Ito, punta dyan. So, pero pero siyang dinikit na mayroong linya papunta dito pero hindi siya nakadiretso. Tapos dito sa ibabaw, ibabaw merong yan o, sa linya mga ka-adventure na forma parang V or arrow, tapos may roong butas sa gitna. So pag dinugtong tong isa, para siyang Y, tapos merong butas sa gitna. Pag dinikod natin ito mga ka-adventure, uh, base sa mga treasure code na book, ibig sabihin nito ay Y or tunnel entrance. Tapos sa gitna ng tunnel merong deposito. So siguro dito, itong tinitignan niya. Tapos dito meron siyang sinasabi na butas na may daanan. Siguro itong tinitignan ng parang mukha, pero para siyang paa. Yan o, na mayroong parang, parang araw. Yan o, parang mukha. Tapos dito siya nakatingin. Yan. Siguro tinitignan niya dito ay bunganga ng tunnel na sinarado or kuweba. Kasi try ko tong ditikin na ano, locator dito, yung dito siya umiikot. Ito mga ka-adventure, tignan nyo. Para siyang tinaob na letter C, tapos nilagyan ng patayo na linya. Ibig sabihin, tunnel na may lagusan. So parang D-type tunnel lang to siya mga ka-adventure. Tapos ito yung itong marker na to, parang mukha. Pero meron tong giveaway, saan kaya nakalagay giveaways nito? Ito yung hanapin natin. Kasi yung tinitignan niya, yun, dito na banda, meron tayo ditong pumuntahan natin. Meron tayo dito makikita na Napakalapad na bato? Ito, tunnel sa siguro to. Yan o. Napakalapad na bato? Wala dyan. Hanggang dun. Ito. Yung dito sa tinatayuan ko. Napakalapad. Yan o. Ang ka adventure. Lapad dyan. Lapad na bato? Yan. Punta pa yan dun. Ito. Isang buong bato to. Tapos yun, nandun yung ano. Yun o. Nakatingin dito. Yan o. Dito. Ito yung bato. So, may posibilidad na tunnel to. Sinarado. Yan yung bato. Lapad. Lapad ng bato. Punta dun. Tinitignan siya ng muka na yan na nasa loob ng paa. Parang paa na kanan. Pero yung yung pagkalagay ng paa hindi nakalapat. Parang nakadikit sa wuling. So, imbis na papunta ka tayo sa direksyon na kasi pababa yung direksyon na yan, papunta sa baba. Kasi nakawuling siya. Dito tayo babato niyan sa harap. Pag ganyan na mga paa mga ka-adventure na nakadikit, kadalasan kung saan siya nakadikit, sa harap ka pupunta. Para kayang tao na sumipa. Tapos pag sinipa mo yan, sa likod ka ah, atras sa likuran mo. So pag nakaharap ka dyan, sa likuran mo ang hanapin mo. So hindi ito, hindi ito, ito parang takip na malapad. Tapos dito yung detection. Siguro yung pagkalagay dito is parang paksol type lang. Masyadong bato. Yan mga katiso. Meron pa dito butas oh. Parang dalawang mata. Diyan rin nakatingin. Dito. So dito yung iniikutan ng detector. Ito yung malapad na bato. Napakalaki. Tingnan ko lang kung may butas ba ito sa loob dyan. Oh. Meron kasing yungib. Hirap na. Pasukin yan. Baka may ahas.
Tapos yan, ito yung parang letter Y na nakahiga. Tapos may dot sa gitna. Pero pag tignan mo yan, kung kukunin mo yung linya yan sa dulo, mari yung letter V na may dot sa gitna. Maganyan mga ka-adventure, tunnel na nasa gitna yung deposito or nasa loob ng tunnel yung deposito. Pero may posibilidad na yung entrance is nasa mayroong exit dito sa likod ng batong to. Kasi lahat ng mga linya andun, no? Andun nakalagay lahat. Yung linya ng connected dun sa nakataob na letter C, doon naka-exit. Yung linya ng letter V o Y na yan, doon rin sa gilid naka-exit. So na, may posibilidad na merong lagusan dyan sa likod na yan. Baka meron dyan giveaways ito sa likod na to. Kasi yung mga linya niya doon lahat nakatagos. Yung ibang linya dito hindi nakaano, baba. Hindi nakababa sa likod. Ito lang linya lahat nandito na nakapunta doon. Discover natin yan. Hanapan natin yan ng marker yan. No, so it is, susubukan natin yung ay explore yung likod ng bato na yan. Kasi masyadong delikado kasi may bato sa ibabaw, may bato na pinatong. Pinatungan ng mga bato to ibabaw dito. So yan. Parang paa na may muka na yung bibig is parang, ay, ibig sabihin ng bibig na yan, pag, kung hindi yan sa muka, butas yan na nag-indicate ng deposito. Tapos may linya siya papunta dito. Dito siya papunta. Pero yung tinitignan niya eh, itong takip na to. So, baka merong giveaways dyan. Tapos dyan yung exit. Dito yung entrance na tinabunan ng malapad na batong to. Napakalapad. Siya lang nag-iisang malapad na bato dito. Sa dami ng bato dito. Yan. Siya na nag-iisa na ganito ka. Nito yung itsura. Napakalapad na manipis. Dito na lang mga ka-adventure. Siya hanap tayo ng ibang area. Makikita natin. Susunod, hanap tayo siguro sa may sapa. May iba naman yung makikita niyo yung mga view.
Maraming salamat at uh, happy hunting sa inyong lahat.